Hindi naman natin magagamit sa tama yan eh. Kasi hindi natin pinaghirapan yan.
Di pinaghirapan. Binigay sa atin to kaya napulot mo. Bobo!
Tay, patay nga po.
Uy!
Marimar!
Oh. Pagod maglinis, ha? Daming basura. Baho! Ano ba yan? Wala magkolekta ng mga basura dito. Ang tagal-tagal. Basta dito sa Tagaytay.
Gutom na ako. Hey, basura. Bag. Ah! Laking pera nito. Yayaman na kami. Dadaling ko kay tatay ito. Laking pera. Pero mali ito eh. Hindi tama itong gagawin ko. Kailangan ibalik ko ito sa may-ari. Hanapin ko yung may-ari nito.
TV to. Labo-labo, halos wala na makita. Pangit talaga nung brand na Sharif eh. Oh? Buisit. Oh!
Ah, tay.
Ba't ngayon ka lang? Gugutom na ako ah.
Tay, pasensya na po. Eh, inabutan po kasi ako ng ulan. Nagpatila pa po ako eh.
Patila, bibili ka bang pagkain?
Ha? Tay, di po ako nakabili.
Ano lang? Ano yan?
Ah, tay, wala to.
Oh, wala. Ano nga? Patingin!
Tay, wala po yan, tay.
Wala. Titingnan ko lang. Bag to.
Ang daming pera nito ah! Saan mo nakuha to?
Eh, Tay, napulot ko lang po sa basurahan yan.
Jeboy! Mayaman na tayo!
Tay,
Makakalipat na tayo sa magandang bahay! Tsaka, mabibili na natin lahat ng gusto natin dito!
hindi Tay, ibabalik ko po yan sa may-ari.
Uy, babalik! Kung bobo ka talaga eh! Tingin mo ba kahit magbuhat ka ng kahit ano dyan o magtrabaho ka kahit saan, kikitain mo itong pera na to?
Eh, Tay, di kaya ng konsensya ko na hindi ibalik yan sa may-ari. Tsaka, Tay, di naman natin pinaghirapan yan eh. Nakakaawa naman yung may-ari niyan.
Bakit? Kilala mo ba yung may-ari nito?
Eh, hindi po eh.
Oh, eh naman pala, hindi mo naman kilala, tapos isusoli mo. Eh paano kung hindi naman pala yung may-ari, tapos isusoli mo? Eh di sila nakinabang sa pera na to. Alam mo, di mo ginagamit talaga utak mo eh. May pagkabobo ka talaga eh.
Eh, Tay, di naman natin magagamit sa tama yan eh. Kasi hindi natin pinaghirapan yan.
Di pinaghirapan. Binigay sa atin to, kaya napulot mo. Bobo!
Tay, patay nga po.
Oy!
Marimar! Marimar! Marimar!
Oo, may nakabili talaga ng fresh freshener dito.
Marimar! Marimar!
Yes, sir. Kakain na po kayo.
May nakita ka bang bag?
May ulam na po dyan. Bag? Anong bag, sir?
Yung itim na bag.
Eh, naku, sir. Wala po eh. Ano po gagawin ko sa itim na bag? Saan niyo po ba? Alam niyo, sir. Kayo ha, kung saan sa... Nag-uulyanin na kayo. Wala po akong nakitang bag, sir. Ano ka ba? Tsaka, sir, kagabi, umuwi ka, lasing na lasing ka. Pag ganun-ganon ka na dyan sa hagdan, oh. Tsaka, sir, ano po ba yung naalala nyo? Ano po ba? Baka mamaya naiwan nyo sa bar, saan nyo nalapa, ganyan. Hindi ko alam, sir. Ako, ito naman, ako yung hinahanapan. Saan niyo po ba kasi nalagay?
Nilagay ko yun sa stable eh. Sa taas.
Tamang bata ka, pinagod mo ba ako? Alin? Pinahabol-habol mo ba ako?
Eh, Tay, hindi naman sa atin yan eh. Makonsensya ka naman.
Makonsensya. Buti pa. Bumili ka ng ulam doon. Ano? Bumili ka muna ng pagkain doon, nagugutom na ako. Huwag mo kukunin to, ah.
Marimar!
Ano ba yan, sir? Tawag ka ng tawag eh. Busy ng tao.
Nagligpit ka ba dun sa taas? Nasaan yung basurahan doon?
Ay! Ito ba naman si sir kung ano na lang pinaghanap noon na ng bag, ngayon naman basura. Wala nga, yung basurahan, tinapon ko na. Alam ka naman na, hayaan ko lang nakapondo dun sa kwarto mo, mangangamoy yun.
Pati yung bag na itim, sinama mo?
Ano bag na itim pinagsasabi mo, sir?
Ikaw talaga.
Basura na naman kinuha ko doon.
Halika rito, samahan mo ko. Tingnan natin sa labas.
Ayoko nga! Ay, <laughs> sorry sir, nga pala. Amo nga pala kita. Si sir eh, dapat sinabi mo agad sa akin, sir. Dito ko lang tinapon, oh.
O, nasaan na?
Eh, sir, dito ko lang tinapon yun eh. Pati yung basurahan po ninyo sa kwarto, dito ko na rin tinapon. Tinapon ko na kasi nangangamoy.
Ano ka ba, Marimar?
Asan na? Wala. Wala nang laman, sir.
Bago ka magtapon ng basura, dapat i-chinek mo muna.
Eh, malay ko ba, sir? Akala ko naman na basura yun eh. Tsaka,
Di mo ba alam kung magkano ang halaga ng laman ng bag na yun?
eh, sorry na, sir. Oo, may kasalanan din ako. Pero, mas may kasalanan ka, sir, no? Anong ginagawa ng pera mo sa basurahan, ha? Baka kinuha na yung kolektor ng basura dito yon.
Basurahan. Nakita mo na nga yung bag eh. Tinapon mo pa.
Eh, akala ko, sir, di mo na ginagamit eh. Paano na yan, sir? Wala na eh.
Wala na. Talagang wala na.
Susungit naman. Siya pa tong siya lang nga may kasalanan. Lasing, lasing, naglasing-lasing pa kasi. Walang hiya talaga to si sir. Wala po yung ano dito. Yung pera po. May nakita po ba kayo? Sige po, maraming salamat po ha.
Bakit nasa basurahan yung pera?
Po?
Nasa basurahan yung pera?
Opo, si sir po kasi, akala ko po nilagay daw po niya sa basurahan yung pera. Eh, tinapon ko po yung basurahan dito. Eh, pagbalik namin ngayon, wala na po.
Hindi sa wallet or bag.
Kaya nga po eh. Pero maraming salamat po ha. Sige po.
Humihingi pa naman akong tulong na wala kang pera.
Parehas po tayo, wala na rin po akong pera eh.
Baka gusto niyo, may alam na bibilin lote. Pinakating ko na yan.
Ah, yung dito po bakante?
Yan. Ito.
Ah, sige po, pasensya na po ha, pero mamaya na lang.
3,000 3,000 ng isang metro.
Ah, po, mamaya na lang po tayo mag-usap kasi baka hanapin ako ng amo ko.
Okay.
Salamat po.
Tao po! Tao po!
Sandali lang po! Ako, sino ba to?
Tao po!
Ay, hello po. Sino po sila? Ano po kailangan nyo?
Ah, itatanong ko lang po kung inyo po itong bag na dadampot ko kasi nasa tapat po ng bahay niyo yung basura nung napulot ko po ito eh.
Bagyan? Bagyan? As in bagyan?
Yes po, ito po.
Ay, hala, ay, pumasok ka, pumasok ka. Halika, pasok ka muna sa loob ng bahay. Halika. Naku, kailangan malaman to ni sir. Sige, pasok ka muna. Tara. Diyos ko. Sir! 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 Sir, may bisita po kayo, sir! Ay, dali, maupo ka.
Oh.
Sir, may good news ako sa'yo, sir. May good news ako sa'yo.
Teka lang. Sino to?
Yan ba yung hinahanap ninyo?
Ah, sir, ito po ba yung bag na hinanap niyo kasi po? Napulot ko po dun sa labas niyo, sa may basurahan.
Naku, sir. Naku, sir, ang bait-bait naman po niya, sir, no? Pero inyo yun, sir. Binalik niya pa rin yung bag na, ano, imbis na pwede niya namang hindi na ibalik sa'yo yan.
Marimar. Ito nga yung hinahanap ko eh. Alam mo, napakabuti mong tao. Siguro kung ibang tao nakapulot nito, hindi na binalik sa akin.
Oo, tama ka, sir.
Ah, sandali lang ah.
Ay, naku, sir, bigyan mo.
Ay, hindi! Wag na po, sir. Hindi ko po matatanggap yan, sir. Ah, ginawa ko lang naman po kung ano yung tama eh.
Ay, naku, masyado mo naman kami pinapahanga.
Nako.
Grabe naman yung kabaitan mo. Alam mo ba, nasa iyo na sana yan eh. Hawak mo na sana yung pera. Alam mo kung iba yan, hindi na ibabalik yan. Pero ikaw napakabuti mo.
Eh, mga sir and ma'am, nakukonsensya po kasi ako, hindi ko po kayang gawin yan. Lalo na alam ko na hindi naman po sa akin yung pera at hindi ko naman po pinaghirapan yan.
Ang bait niya, sir.
Alam mo, ganito na lang. Para makabawi ako sa'yo, bibigyan na lang kitang trabaho.
Ay, naku, tama yan, sir. Lalong-lalo na, di ba, sir? Magbubukas yung bago mo restaurant.
Ah, kaso sir, wala pa po kasi akong experience sa ganyan kasi magbabasura lang po ako eh.
Nako, huwag mo nang isipin yun. Tuturuan ka namin. Basta, tanggapin mo lang yung in-offer namin sa'yo ah.
Ah, sige po sir, kaso Ang baho ko po, tsaka wala pa po mga damit eh.
Ay naku, okay lang yan. Ano ka ba? Huwag ka mag-alala kasi kung gusto mong magstay in, meron kaming bakante dito sa bahay. Maraming room dito available. Pwede ka dito tumira.
Eh, kaso, wala pong bubuhay sa tatay ko kung dito po titira eh. Okay lang po ako, kahit sa bahay lang po ako.
Ay, ikaw bahala. Basta ang importante ngayon, meron ka ng trabaho. Tsaka maraming maraming salamat ha.
Teka lang, Marimar. Pwede ba kunan mo kami ng juice?
Ngayon na po ba, sir?
Ay, nako.
<laughs> Sige po, sir.
Ah, <laughs> sir, mawalang galang na po ah. Eh, magjowa po ba kayo ni ma'am?
Ah, hindi. Ang totoo niyan, ganun lang yung manlambing eh.
Ah, sir, naubusan na po ng tubig kaya kumuha na lang po ako ng Nesty doon, Sheriff.
Ah,
Malamig po yan.
Bagong plan yun ah.
Sheriff ko nga kinuha kasi malamig.
kaya nga po eh, tsaka bagong brand daw po yun, tsaka sheriff.
Ah, sa rep daw.
Ah, okay po.
Sheriff po, kinuha ko.
Ah, ma'am, maraming salamat po dito ah.
Ah, wala naman. O siya, sir, paano? Asikasuhin ko na po yung mga gawain kong hindi pa natapos doon, ha? Ikaw na po bahala sa bisita natin.
Sige na. Gawin mo yung tamang trabaho mo ah. Sa susunod, kung magtapon ka ng basura, ingatan mo yung mga kung ano-ano pinagtatapon mo.
Opo, sir. Tsaka sa susunod din po, sir. Bawas-bawasan din po ninyo yung katangahan ninyo, ha? Paano po napunta yung pera sa basura kung hindi po kayo tanga?
Ah, nakakalimutan mo.
Amo pa rin kita. Oo nga pala, sir. <laughs> So, paano, sir? Gawin ko na yung trabaho ko, ha? Bye-bye.
<laughs> Sir, ang kulit pala ng katulong mo, no?
Makulit yun eh. Alam mo na ang mga binabay eh. Pa, paano? Minom ka muna.
Sige po, sir.
After mo uminom, kakain tayo.
Eh, sir, kain po muna bago inom. Gutom na po ako eh.
Tara na.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa kiss.